Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Oktubre 6, 1953, unang sumahimpapawid dito sa DZRH. Nagkamit na ng di mabilang na gawad karangalan. At ng Oktubre taong 2002, ipinagkaloob naman ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tiya Dely. At ngayon, nasa ika-51 taon na ng pagsasahimpapawid, buong karangalan at pagmamalaking inihahandog ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan sa mga Liham kay Tiya Dely.
Itong inyong Tiya Dely.